Binigyan ng diin ng Department of Health o DOH ang mga benepisyo sa kalusugan ng pagtigil sa tabako sa isang virtual interview ng Philippine Information Agency o PIA Nueva Ecija kamakailan. Kabilang dito ang pagbabawas ng mga sintomas sa problema sa paghinga tulad ng pag-ubo at kakapusan sa paghinga. Nabawasan ang panganib na magkaroon ng mga sakit sa baga, obesity, panganganak at malnourished na sanggol para sa mga babaeng huminto sa paninigarilyo sa panahon ng pagbubuntis. Sinabi ni DOH Central Luzon Center for Health Development Non-Communicable Diseases Cluster Senior Health Program Officer Agnes Alipio na ang sigarilyo ay naglalaman ng mahigit 7,000 na kemikal kabilang ang nicotine, tar at carbon monoxide. Ang data mula sa World Health Organization ay nagpapahiwatig na ang tabako ay nagdudulot ng pagkamatay ng higit sa 8 milyong tao bawat taon. Sa mga pagkamatay na ito, mahigit 7 milyon ang dahil sa direktang pagkonsumo ng tabako habang humigit kumulang 1.2 million ang resulta mula sa mga hindi naninigarilyo na nalantad sa second-hand smoke. Isinasaalang-alang ang nakakabahala na istatistikang ito, kung kaya't ipinaliwanag ng DOH ang mga makabuluhang benepisyo sa kalusugan ng pagtigil sa tabako. Pagkatapos ng 20 minutong pagtigil sa tabako, maaaring asahan ng isang individual ang pagbaba sa rate ng puso at presyon ng dugo. Ang antas ng carbon monoxide sa dugo na siyang dahilan ng kahirapan sa paghinga ay babalik sa normal sa loob ng 12 oras ng paghinto. Sinabi ni Alipio na bumubuti ang sirkulasyon at tumataas ang funksyon ng baga pagkatapos ng 2 linggo hanggang 3 buwan ng pagtigil. Pagkatapos ng isang taon ng pagtigil, ang labis na panganib ng coronary heart disease ay humihina kumpara sa isang patuloy na naninigarilyo. 5 taon pagkatapos huminto, ang panganib ng kanser sa bibig, lalamunan, esophagus at pantog ay nahati rin. Ang World No Tobacco Day ay ginugunita tuwing Mayo 31 upang hikayatin ang sama-samang pagsisikap sa paglaban sa paggamit ng tabako at mga masasamang epekto nito sa kalusugan at lipunan.